Isinugo ng Ama ang kanyang bugtong na anak para sa pagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan.
Ganda na brother ang ano, ginawa mo.
Pagsisihan daw at talikdan ang ating mga kasalanan at tanggapin ang Diyos bilang ating Lord and personal Savior.
Papalain ka ni Lord. <laughs>
Hallelujah. Thank you, God. Tayo pa ay dapat magkaroon ng tungkulin, magpagamit at magpahayag ng kanyang mga salita at ipatotoo sa ating mga nakakausap na ang Diyos ay pag-ibig at ang kumikilala sa Diyos ay mga anak nga ng tunay na Diyos. Sabi ng mga salita ayon sa Juan. Sa verse eleven, ganito ang sinasabi, mga minamahal, yamang gayon kadakila ang pag-ibig ng Diyos sa atin.
Tama na, natatakpan si madam mo. Natatakpan siya.
Ang sabi ng Diyos, para tayo mapatawad, ay nararapat lang na linisin ang ating mga kasalanan.
Mababa.
Isinugo ng Ama ang kanyang bugtong na anak para sa ipagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan. Dapat tayong mag-ibigan, magmahalan, magtulungan sa isa't isa, iwasan nating maghusga, manlait, mambintang ng walang katotohanan sa ating kapwa, dahil ito ay hindi maglulugod sa ating Panginoon. At ang sapagkat ito ay di nakakalugod nga sa ating Panginoon. Dapat tayo ay magkaroon ng pagmamahal, pag-ibig nga sa isa't isa. Sa verse twelve naman, walang taong nakakita sa Diyos kailanman.
Pag-ibig sa isa't isa.
Ngunit tayo'y mag-ibigan, nasa isip, naging ganap sa atin ang kanyang pag-ibig. Maliwanag po ang sabi na walang taong nakakita sa Diyos. Totoo po yun. Kailanman. Ngunit kung tayo'y mag-iibigan, nagbibigayan, nagtutulungan, nagmamahalan, nasa gitna ang kanyang pag-ibig sa atin. Subalit may mga taong hindi makamove on, hindi maka, parang laging ganun ang kanyang nasa isip. Laging naroon sa puso ang galit, ang inggit, panghuhusga, mga sila, mga salitang hindi maganda. Sinusumbat lahat ng naitulong. Ang taong ito raw ay walang pag-ibig sa Diyos at sa kanyang kapwa. Hindi siya tunay na anak ng Diyos. Hallelujah. At hindi siya kabilang sa mga anak ng Diyos, ang taong ganun. Bilang anak ng Diyos at kumikilala sa Diyos, may pag-ibig, pagmamahal sa mga kapatid, patunay lang na tunay ang ating pag-ibig sa Panginoon. Lahat ng magagandang bagay, iihandog natin sa Diyos. Sabi nga sa kanyang mga salita, anumang magandang ginawa mo sa iyong kapwa, ay ginawa mo na sa ating Diyos na buhay. Sabi sa Roma tatlo sampu,
Mamaya pag uh, ano, pag mag, mag uh, patuto ako, videoan mo ako.
walang matuwid kahit isa, wala.
Ah.
kundi ang ating Diyos na dapat nating paniwalaan sapagkat ang Diyos ay pag-ibig.
Amen.
Sa verse thirty naman, nalalaman nating mananap, nananatili tayo sa Espiritu ng Diyos at siya naman sa ating sapagkat pinagkalooban niya tayo ng kanyang Espiritu. Nakita natin ang katotohanan na sinugo ng Ama ang kanyang bugtong na anak bilang tagapagligtas ng sanglibutan, ang ating Diyos na nagbuwis ng kanyang buhay upang mamatay sa krus. Sa verse fourteen, nakita namin natin na pinatotohanan sinugo ng Ama ang kanyang anak bilang tagapagligtas ng sanlibutan. Sa verse fifteen naman, ang mga pahayag ni Jesus ay anak ng Diyos.
Naantok na.
Ay nananatili at nagpapahayag na si Jesus nga ay, ay anak ng Diyos, the Son of the Living God, sabi nga. Isa ang ating Diyos, isa lamang siya, at yan ay si Jesus na dapat nating paniwalaan. Hallelujah. Sa verse sixteen, nalalaman natin na pinananaligan ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Ang Diyos ay pag-ibig, ang nagpapatuloy na umiibig at nananatili sa Diyos at nanatili naman sa Kanya ang Diyos. Ang sabi, ang nagpapatuloy sa pag-ibig sa Diyos, sa kanyang kapwa, sa kanyang kapatid, ay nananatili sa presensya ng ating Diyos. Wala ka nang nararamdamang pag-ibig sa Diyos, sinusumbatan mo na ang Diyos, kinukutya mo, kini-question mo ang Diyos, sinisisi sa mga bagay na nangyayari sa buhay mo. Ang taong ito ay tiyak na walang gagawin para sa kanya. Ang masakit, kapag wala nang ginagawa ng, ng pag-ibig sa Diyos, hindi ka na niya mananatiling sa Diyos. Sapagkat ang Diyos ay nanatili kapag tayo ay nagpapatuloy na umiibig sa Diyos, gagawa tayo ng bagay na maganda para sa Diyos. Ibigay natin ang best para sa Diyos dahil mahal tayo ng Diyos. Ang taong may galit, puno ng hinanakit, puot sa kanyang mga kapatid, sa kapwa, wala siyang mararanasang tunay na kagalakan mula sa Espiritu ng Diyos. Hindi na, uh, na, hindi nananahan sa taong ito ang Espiritu ng Diyos dahil alipin na siya ng kanyang galit.
Praise.
Sa verse seventeen, ang pag-ibig ay nagiging ganap kung hindi natin kinatatakutan ang araw ng paghuhukom. Sapagkat tayo tulad ni Kristo, kahit nasa sa Sa mga, sa mga oras na ito, ay ang Diyos ang nakamasid sa atin at nalulugod siya sa atin dahil binibigyan natin ng panahon ang ating Diyos na buhay.
Tabi.
Number eighteen, walang kalakip na takot ang tunay na pag-ibig sapagkat pinapawi ng pag-ibig ang anumang pagkatakot. Hindi pa ganap ang pag-ibig ng sino mang natatakot sapagkat ang lahat na ito'y kaugnay ng parusa. Ang mga taong handa sa lahat ng pagkakataon, walang kinatatakutan, sapagkat ang tunay na pag-ibig ay walang kalakip na takot. Si Paul o si Pablo nga, dahil sa puspos siya ng pag-ibig para sa Diyos, sa kanyang mga kapatid, alam niyang pinagpala, pa, pangala, pangangalagaan siya ng, ng Diyos dahil siya ay sumunod sa mga kagustuhan ng Diyos, sa mga kalooban ng Diyos. Sa Second Timothy four, chapter six, sapagkat dumating na ang panahon ng pagpanaw ko sa buhay na ito, ako'y mistulang isang handog sa binabu-, na ikabuhos sa isang dambana. Ang sabi, walang takot hanggang siyang mamatay. Napugutan ng ulo. Ito po ay si Pablo. Walang takot na nararamdaman dahil siya ay puspos ng pag-ibig ng Diyos. Sa mga kapatid, di siya wala, wala siyang sinisisi, di man nanunumbat, ngunit wala at wala siyang sama ng loob sa kanyang mga kinasasakupan. Kasi puspos nga ng pag-ibig si Paul o si Pablo dahil mahal ng Diyos ang nananatili sa pag-ibig ng Diyos. Sa, sa verse nineteen, tayo umibig sapagkat ang Diyos ang unang umibig sa atin. Ang sabi nga, ang Diyos ang unang umibig sa atin. Kaya dapat nang ibalik natin sa Diyos ang ating pag-ibig sa Kanya, sapagkat ito ang Diyos ang unang nagpadama ng pag-ibig sa atin. Ang Diyos ang unang nagbigay, nagsakripisyo, nagpatawad, umunawa. Lahat ng ito ay ginawa ng Diyos dahil ang Diyos ay pag-ibig nga at walang kapantay na pagmamahal ang ibinigay niya sa bawat isa sa atin. Sa verse twenty-one, ito nga ang utos na ibinigay sa atin ni Kristo. Ang umibig sa Diyos ay dapat ding umibig sa kanyang kapatid. Yun po ang nasasa. Hallelujah. Uh, Kaya nga mga kapatid, yung galit, sama ng loob, hinanakit, pinatatanggal na ng Diyos ito sa atin. Kahit gaano man ito kasakit, na ating, na ating maganda sa ating kapatid, sa kapwa ay i-let go natin. Ibig sabihin, pakawalan na ang lahat ng ito. Pakawalan ng lahat ng negatibong emosyon sa ating puso at isipan.
Amen.
Sapagkat di natin pwedeng sabihin, mahal natin ang Diyos, ngunit hindi naman umiibig sa ating kapwa. Nakikita ng Diyos ang lahat ng ating ginagawa. Maganda man ito o pangit. Tunay na ang Panginoon ay nasa lahat ng dako ng ating sa lugar na ito. At siya po ay nasa presensya natin ngayon. Alam ko, Panginoon, na ikaw po ay nasa aming kalagitnaan sa oras ng aming pagpapahayag ng iyong mga salita, Panginoon.
Amen.
Mga kapatid, patuloy nating magkaibigan tayo sa isa't isa, magtulungan kung sino ang may nangangailangan, lumapit po, magtulungan, magkaibigan, at alisin na ang mga galit po sa ating dibdib dahil ito po ay hindi maganda sa ating katawan. Ito po ay nakakapanghina. Kagaya ng mga ibang ano dyan, bahala sila sa buhay nila. Basta tayo ay nanatiling tapat, umiibig sa isa't isa. Ito ay utos ng Diyos sa bawat isa sa atin.
Amen. Woo.
Kaya tayo ay magmahalan, mag-ibigan, ang sabi ng Diyos.
Amen. Purihin ang Diyos.
Kaya mga kapatid, tayong lahat na naririto ay tunay na nagmamahal at umiibig sa bawat isa. Higit sa lahat, sa ating dakilang Diyos na buhay na si Jesu Cristo. Hallelujah.
Purihin ang Diyos.
Pagpalain nawa ang mga salita mo, Panginoon, na aming pinagbulay-bulayan.
Praise the Lord.
Salamat po sa mga salita mo na ito po ay naging pagkain ng aming puso't isipan, ng aming kaluluwa, Panginoon.
Praise the Lord.
Bigyan niyo kami ng kalakasan araw-araw na sa iyo po kami kumukuha ang sabi mo sa Filipos four thirteen, ang lahat ng bagay ay aking magagawa dahil sa kay Kristo na nagpapalakas sa akin. Maraming salamat po, Ama. Lalo't higit, nagpapasalamat po na patuloy niyo po akong ginagamit ng inyong lingkod sa kapusang ito. Maraming salamat po, nawa Ama, ang maghapong ito ay maging mabiyaya at pagpapala sa bawat isa.
Yes, amen.
Amen.
Ingatan niyo po ang aming pastor na siyang magpapahayag ng iyong mga salita mamaya sa aming Philippines.
Thank you, Lord Jesus.
Ito ang aming dalangin, dalangin mo sa salamat sa pangalan mo, Ama. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Praise God. Thank you, Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. Magandang hapon po sa ating lahat.
Amen. Yun.
Purihin po natin ang ating Panginoon.
Yes, praise God.
Amen.
God, hallelujah.
Praise God.
Praise the Lord.
Dakila po ang ating Diyos. Siya po ay Diyos ng makapangyarihan. Diyos na, Diyos nating lahat. Napakabuti niya. Uh, hindi niya tayo pinapabayaan.
Amen.
Lord, sa hapon pong ito, nandito po tayo upang magpuri sa Kanya. Uh, umpisa po ito ng ating divine worship. As I invited Nanay Lolita po sa ating opening prayer. Tumayo po tayong lahat at manalangin po tayo.
Praise the Lord. Amen.
Praise God. Malaya ba tayo lahat?
Amen. Woo.
Salamat po, Panginoon. Ah, kailangan tayo magmahalan, tayong lahat. Walang tinatago. Salamat sa Panginoon. Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Salamat, Panginoon, na nandito kami nagkaipon-ipon. Panginoon, ikaw ay aming dambana, ikaw namin itulugan sa aming problema lahat, Panginoon. Ikaw ay aming inasahan, ikaw ay nandito sa aming gitna, Panginoon. Salamat sa aming pastor, Panginoon, nilingatan mo, Panginoon, papunta rito, Panginoon. Alam ko, Panginoon, yung iba, Panginoon, hipuin mo, Panginoon, na makarating, Panginoon, dito sa aming panambahan. Alam mo, Panginoon, na ganito kasi sa umpisa, Panginoon, ganito kami, Panginoon. Kundi salamat, Panginoon, na ikaw aming sinasabat pinapasalamatan.
Amen. Amen.
Salamat, Lord, ikaw ay aming sinasamba.
Lord.
Salamat, Panginoon, sa wala kami problema, ikaw ay nandyan, Panginoon. Maraming salamat sa iyong pagpupuri. Salamat, Lord, ikaw ay aming sinasamba, ikaw ay aming pinat pinapasalamatan.
Praise the Lord.
Salamat, Lord. Maraming salamat sa iyong pangalan. In Jesus' name, Amen.
Amen.
Yes po, tunay po, napakabuti ng ating Panginoon. Lahat po ba masaya?
Yes.
Lahat po pinagpala?
Amen.
Yes, thank you Lord. Nandito po tayo ngayon, sama-sama, magpupuri, malayang magsamba sa ating Diyos na buhay.
Amen.
Praise God!
Praise God.
Ngayon po, sa hindi pagtatagal, um, iimbitahan ko po ang ating song leader to lead us in worship, sa pagpuri at pagsamba sa ating Diyos.
Amen.
Thank you, Jesus.
Pupuro sa loob.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
First time, oh, first time. <laughs> Oh, first time mag-ano, kaya natin to.
Magaling yan. Kaya, kaya, kaya.
Kaya, kaya.
Lord is with us.
Ate, nandun na si Kulot ate.
Ayan ang baka. Ate,
Sakong kasi.
Andun yung isang speaker ah. Mic. Tapos meron na mic.
Hayaan mo na.
Hallelujah.
Praise God! Hallelujah! Bago po tayo mag-umpisa, sa araw na to, Panginoon, gabayan niyo po kami lahat. And Lord, alam niyo first, first timer po, Panginoon, gabayan niyo po kami at nawa, Lord, ikaw ang may taas sa araw na ito, Panginoon. Kayo po ang gumabay sa lahat sa amin, Panginoon. Mga kapatid, handa na ba kayo magpuri at sumamba sa ating Diyos na buhay?
Praise the Lord!
Dakilang biyaya, kami pinalaya mula sa bihag ng kasalanan. Pinatawad, pinagpala ng lubusan.
Yes, Lord, hallelujah. Di mapipigil ang pagsamba sa'yo.
Dito po kayo?
Jesus, dakila ka, totoo.
Ay.
Ang lahat ay magsasaya. Jesus, papupurihan ka.
Dito po kayo, may upuan.
Ikaw lamang ang aming pag-asa.
May upuan po dyan, oh. Dali po.
Ang lahat ay magsasabi, ang lahat ay luluhod. Jesus, ikaw lamang ang Panginoon. Come on, church! Let's praise God! Ng biyaya, kami pinalaya mula sa bihag ng kasalanan. Pinatawad, pinagpala ng lubusan. Di mapipigil ang pagsamba sa'yo. Mapipigil ang pagsamba sa'yo. Jesus, dakila ka, totoo. Come on, church! Ang lahat ay magsasaya.
Ay, sasaya.
Jesus, papupurihan ka.
Ka.
Ikaw lamang ang aming pag-asa.
Sir, upo po kayo dito. Dito?
Ang lahat ay magsasabi, ang lahat ay luluhod.
Sister, upo. Oh, pakiurong na. Dito po kayo.
Jesus, ikaw lamang ang Panginoon.
Sir, upo po kayo dito. Upo kayo dito.
The Lord, hallelujah.
Ito pa isa, oh. Dito ka, oh.
Lord, purihin natin ang ating Diyos na buhay.
Ay, mama ko po. Ayun pala.
Hallelujah. Purihin ko man Lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo.
Sa mundo. Oh,
Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo.
yeah, di mo
Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo.
awit sa mundo. Kilaan mo ah,
Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo.
pangihayag kaibigan mo.
Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo.
Tulad, wala nang hihigit sa'yo.
Wala kang katulad,
Tulad, ang pantay
wala nang kapantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man.
Diyos.